Bait na ito, no? Mabait ka, no? Kasi hinanfeed, maliit lang yung katawan niya.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha.
Subscribe yun, oh! And welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik na tayo dito sa ating munting aviary, no, para ipakita sa inyo yung mga ibon na meron tayo ngayon. No, so, uh, sa mga nagtatanong kung ano pala yung mode of payment natin, no, ay uh, GCash. Pwede kayo mag-send sa akin ng GCash for down payment. No, pwede tayo umutang. Alright, no? So, pwede kayo mag-send kung may bangko kayo, bank account, pwede sa B P I, China Bank, or P S Bank. Alright, no, for reservation. Ulitin ko, uh, no down payment, no reservation. No, kung sure buyer naman kayo, pwede kayong mag-down. No, hindi pwede yung magpapa-reserve, reserve lang na doon, ni-reserve ko yan, bayaran ko mamaya, bayaran ko bukas. Uh, hindi pwede yun mga paps. No? So down payment na lang kung sigurado kayo. Kasi nga umiiwas tayo sa mga bogus buyer. Ulitin ko, B O G U S, mga bogus buyer o yung mga uh, joy buyer kung tawagin mga paps. No? Yung mahilig magpa-reserve, no? Yung mga kung ano, bogus buyer, in short, mga manloloko, no? Ang daming alibay, no? Biglang maatras, biglang kung ano-ano yung sinasabi. No? So yon, in short, mga manloloko, bogus buyer mga paps. No? So sana iwas-iwasan na natin yan. Kasi kung sure buyer ka naman talaga, magda-down ka. Alright, no? So kung hindi ka magda-down, eh di huwag ka magpa-reserve. Ganun lang naman yun mga paps, no? I hope you understand. Alright, no? So yun lang. And uh, magpa-vlog na tayo, dating gawi. Turutuan ko ng camera, yung mga ibon, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. No, better na uh, tawagan nyo ako. Kung wala kayong load, i-text nyo ako, tatawagan ko kayo. Hindi pwede yung chat-chat lang tayo mga paps. Alright? Kasi uh, nagsasayang tayo ng oras. Yung iba nga, uh, may mga joy reserver kasi kung tawagin o mga bogus buyer. No? Uubusin yung oras mo, tapos yung pala mga manloloko. No? So maganda tawagan mga paps. No? Kahit ten seconds lang. Yung iba nga hindi umabot ng ten seconds eh. No? So, ganun lang, usap lang. Eh, kung napasarapan ng ulam, kung legit ka naman, kahit abutin tayo ng dalawang oras. Nangyari na sa akin yun before, isang oras, halos magdalawang oras yun. Legit, no? Okay naman siya. No? So, yun lang, yalla, let's go! Ito yung visual dun follow sa mga nagtatanong sa atin. Ito yun, no? Yung mga visual dun follow natin. Ito, par blue. Ito yung sinasabi ko na uh, par blue, split opa pag nagkak. Hindi ko pa ito napapa-D N A eh. No? So, uh, mabait ka, no? Kasi hinanpid ko pa to eh. <laughs> No? So, pero mature na to mga paps ha.
Yan, mature na to. Ayun, ah! Fire Blue, ina expert quality, Dun Fallow, possible cock. Tapos ito, ayan, lumalapit sila. Oh. Ayan, oh. Visual Dun Fallow hen. Mga mababait yan, mga galing sa handfeed. Visual Dun Fallow hen, yung maala agila yung sinasabi ko mga paps. D N A hen to. Itong mob na yan. No? Ito naman Par Blue. Jackpot makakuha na ito. Oh. Kasi, oh, nag-aaway. <laughs> No? Kasi nga, ah, baka maging kak pa to eh. Talagang tiba-tiba kayo mga paps. Mura ko lang ibibigay ngayon. Ay, ganda niya, no? Quality. Split opa if cock. Yan, no? Ganda, no? Ganda ng tindig, oh. No? So, ah, mga opaline. Opaline split dan, walang D N A. No? Kayo na magpa-D N A mga paps. Murang-mura na to. Tatlo. Tatlong opaline split dan. No D N A. Ito, ah, possible hen. Ito possible cock. Tandang-tanda ko naman yung mga yan. You know. Oh, mabait yan eh. Ayun, lumalapit sa akin. <laughs> Tapos, ito yung mga possible split dan fallow. Meron tayong green. May green tayo. No, so ito I think this is cock. Itong green kasi maliit lang yung katawan niya. Ito yung possible hen. Itong perso dan fallow bronze fallow na to. Possible hen. Tsaka ito. Itong viewing. Ito talaga mataas ang chance na hen to kasi dumidipa to. Yung nagtatawag ng ready for mating na siya. Yung dumidipa yung ginaganon yung ano, yung pakpak mga paps. Ibig sabihin kasi noon ready na siya for mating. Ito naman yung ito, ito, ito. Ito ay parang lalaki to, itong blue. Sa tingin ko lang mga paps ha. <laughs> Sa tingin ko lang naman. Kasi nga walang D N A. No, basta ito, I think this is hen. Itong Opa Vio Ewing na to. Tapos itong Perso Blue based sa kanilang gestures tsaka yung laki ng katawan. Itong green na to tsaka blue, ayan yung parehas lalaki. Sa tingin ko lang ha. No, so dalawang pares na to, kunin nyo na. Ang I D nito ay uh, possible split dan fallow. Walang, eh, yung Opa dito itong Bio Ewing. Kaya jackpot na kayo dyan mga paps. Tapos muli ah, ito meron tayong Par Blue Hen, Mauve, Cock, back to back split dan fallow, cage number two. Ayan, lipad na pumasok na naman yung hen. Ito yung lalaki maala agila. Ayan, mga maliliksin mga paps at well condition yan. May itlog na rin to. No, so ito cage number three, Par Blue Hen, blue cock. No, so ito Par Blue Hen, ito yung blue, yung lalaki. Ayan, blue cock nga eh. Yan o, ay!
Baka may itlog na naman to. Basagin yung itlog. Ayan oh. Yan, ayan oh. Yan, ganda no? Mga expert talaga quality niya mga, mga paps. I-compare nyo sa iba. Walang problema. Tingnan nyo yung build ng katawan no. Blue cock, lalaki yan yung nasa kanan, nasa kaliwa, babae. Ayan oh. So back to back split dun fallow, anak to mismo ng visual dun fallow. Ito, uh, cage number four. Back to back split dun, par blue cock, dilaw yung cock, blue yung hen. No, so ito na naman yung babae. Ay, naglilimlim na talaga to. No, so nabulabog ko na naman. Pakita ko lang kasi sa inyo eh. Ayun oh, blue hen. Ayan. Yung dilaw, ayan yung lalaki, par blue yan, par blue. Tapos yung blue yung babae. Yan. Back to back split dun, anak din to mismo ng visual dun fallow. Ayan, cage number four. Alright. Ayan. Yung ano, yung nabasag yung itlog, oh, sayang oh. No? Sabi ko sa inyo, eh, nag-iitlogan eh. Baka na-stress niya. Kaya ayaw ko mag-vlog nung nakaraan eh. Ito, may itlog pa dito. Ayan oh. No? Ayok, uh, kak. Lalaki ito mga paps. Ito nasa labas. Yung babae nasa loob. Ayun, nasa dulo. Na-stress. Kaya, kung napapansin nyo, di ba wala akong vlog nung nakaraan? <laughs> Kasi nga, nanghinayang ako, baka mabulabog nga. Kasi puro may itlog na halos. No, so, ito rin, may itlog na dito. Ayun o, itlog. Back to back possible split dun fallow. Mauve tsaka blue. Ito, tsaka ito, i-out na natin. Dalawang pares na may itlog oh. Presyong pamigay. Tapos, ito, bronze fallow, back to back split dun. Ah, back to back split bronze fallow. Par blue itong babae. Tapos ito blue yung lalaki. Lalaki to. So, hindi ko naman to i-out. <laughs> Pinakita ko lang sa inyo. Tapos ito yung mga Project Red Factor natin. No, ito yung visual. Opaline Pale Fallow, possible Red Factor, possible Lutino pa to mga paps. No, the rest ay uh, green series din. Isa lang yung blue series. Ito ay may mga kapatid na visual Red Factor Lutino, Lutino, visual Pale Fallow. No, so ito yan mga paps. Yan, ganyan katitindi yan. No, so screenshot ko kung anong gusto nyo rito. Lahat to ay Project Red Factor, Pale Fallow, and Lutino. Yung kanilang dugo, ang titindi, no? Ready to hango na to mga to. To. Bait na ito. Avocado! Uh, ito yung vlog natin. Dalian mo na. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So yun lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ngayon. Stay safe and God bless you.